Kaligtasan ng mga bata, bantayan at hawakang maigi ang mga kasamang bata.
Diretso lang muna tayo dyan. Pag-aantay naman siya dito. Saan mo mag-entrada ng kainan? Tapos siya naman yung maghihintay. Ito talaga si... Ay, hindi. Ano naman kami? I-extra mo naman kami mga taga.
Yun, nandito kami ni ano, mga taga San Antonio, Zambales. Night market. Grabe, ang dami, ang haba. Bilaan, no? Di ba? Daming mura dito. Mura lang pero wala tayong pambili, okay, maingay.
Mapapamura.
Gago! Tupig, ganda yung pag pagkain.
Check ang kagamitan upang hindi makaligtaan. Para naman sa inyong mga kaligtasan, kung sakaling may stampede na magaganap at ikaw ay nasa loob ng isang gusali, maghanap ng kaligtasan ng mga bata, bantayan at hawakang maigi ang mga kasamang bata upang maiwasang mahiwalay o mawala sila sa inyong tabi.